Ayan po, at siyempre, kagaya lang <laughs> din naman ang dati yan, na sa lahat ng mga subscriber ko, followers at mga viewers, natural ay ipagdarasal ko na sana malayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Ayan, palakpakan! <laughs> At dito naman sa mga politikong mga kawatan, mamatay na kayong lahat. Ayan. <laughs> Tawa, tawa. <laughs> At natutuwa naman ako dahil may ang balita natin, meron daw isinugod doon sa hospital, hindi raw makadumi. <laughs> Paano? Pinasaka natin ng karayom yung tumbong. Paano makakadumi yan? Mamamatay na lang yan. <laughs> Palakpakan! <laughs> Ito na. At itong si Tambaloslos ay planong patayin itong si Cathy Binag. Ayan po, at nabulgar na po sa social media na talagang plano na, pinag-uusapan na at pinaplano na kung papaanong gurgurin itong si Miss Cathy Binag. Eh, ang ganda pa naman niya. Sayang naman ang ganda niyan, Tambaloslos, gurgurin mo lang. <laughs> Diba? Huwag ganoon. Dapat, ikaw na lang maggurgur sa sarili mo. Ikaw talaga, puro kayo kalokohan dyan eh. <laughs> Wala na, sa totoo lang, wala nang ginawang maganda itong gobyernong ito. Yan. Puro na lang ganyan ang ginagawa. Pag hindi sumasang-ayon sa inyo, gugurgurin ninyo. Pag hindi na sumang-ayon sa inyo, ayan, tatamnan nyo ng kung ano-ano. Di ba yan ang ginawa niyo kay VP Sara? Na itinanim niyo yung 25 million na yun, na galing kay Bangag yun, para lang magkaroon kayo ng dahilan na kung ano ang mga kaikikan ninyo. O ayan namang mga kongresista, mga bungog. Hindi mga bungog ito eh, mga kwan pa ito eh, mga yung bang kwan ito. Hindi ko maintindihan kung ano yung pinakasalot na hayop sa mundo. Kung mayroong pinakasalot na hayop sa mundo, ito na mga congressman ito, mga kawatan na ito. Ganun na rin dyan sa Senado. Tangina, wala kayong ginawang matino dyan. Hearing kayo ng hearing ng mga animal kayo. Ayun. Palakpakan itong mga bungog ng mga congressman at saka mga senador. Ayan.
Nakakatawa kayo, mga hayop kayo. Oh. Tawa! <laughs> Grabe, wala na akong maikan sa inyo. Wala na talaga akong masabi sa inyo. Kayo talaga yung mga... <laughs> Ewan ko kung bakit nagkatipon-tipon yung mga bogo ng mga tao din sa ano, sa Kongreso o sa Senado. Mga yawa mo. Ay, mga diatay ka mo. Sabi nga dito sa Iloilo, kag sa Roxas City, pagka ganyan ang mga ginagawa niyo, puro kapalpakan, sabihin ng mga matatanda diyan, kadlaw lang giti ko, kag... <laughs> Oh. Parang pagkapalpakan ng ginagawa ninyo, yan ang mga sinasabi ng mga matatanda. Mabuti lang sana kung basta naman sinabi ng ganon. May kan talaga, may accent talaga. Kadlaw lang giti ko, kag... <laughs> Oh. Pero ito si, kano ito, si Tambaloslos ito, hindi ko alam kung nasa matino pa bang pag-iisip ito. Pero may balita ako ha, muntik na pala magpakamatay yan. At mabuti lang at na, kwan, na, ano to, na pigilan ng kanyang mga bodyguard. Imagine mo, ay ang bilis daw ng takbo nila eh. Ang bilis ng takbo ng sasakyan nila. Imagine mo, nagbukas ang bintana raw at tatalon. Oh. Itong mga buwisit ng mga bodyguard na ito, pinigilan pa, dapat yan hindi na pinigilan. <laughs> Yan na yung kwan. Hindi na pinapatulog ng konsensya ito, kaya ganito. Kaya kung ano-ano lang. Ito naman daw si kwan, ito na naman daw si Butod, nanaga. Kaya lang, hindi raw tinamaan, ay maliksi raw, palibhasa nakakwan daw, nakahigop ng marami raw ito si Bangag, maliksi. Tinaga raw ni Butod eh. Talagang liksi daw eh. Eh, paano? Nakahigop na isang timba <laughs> na pulbos. Palakpakan! <laughs> Ay! Di ba? Yun pala ang kagandahan noong naidudulot ng nitong dinurog na tawas. Maliksi yung pag-iisip. Madali mo tagain daw eh. Kasi ang sinasabi ni Kwan daw, eh di siyempre lasing na si Butod. Sabi, Ngag, sabi niya, aminin mo sa akin, nakikita ko sa tuwing kayo ay may darating arrival, ikaw, tayo galing sa kung saan tayo galing. Pagka nandyan si Inday Sara, eh talagang napapansin ko, talagang pinagnanasaan mo si Inday Sara. Ikaw naman, Tod, hindi. Kuwan lang yun siyempre, parang courtesy lang natin. Dahil siyempre, Vice President ko yan. Ay, hindi naman, ang sama lang. Hindi! Sabing ganyan. Talagang napapansin ko yun. <clears throat> May pa-chancing-chancing ka pa kay Inday Sara, sabing ganyan. Manghigpit-higpit pa ng kapit mo doon sa kamay ni Inday Sara. Oh, tapos itatanggi mo sa akin. Sabi ko, palakpakan muna. Hindi nga. Huwag ka nang mangatwiran pa. Ay, sige, di hindi. Sabi ni Bangag, hindi na ako mangangatwiran, pero mas maganda namang hawakan yung mga palad ni Inday Sara kaysa sa iyo. <laughs> Kaya doon napika si Butod. Tangina ng Ngag. Pagkatapos mong sirain ang kasiksihan ko. At ngayon nga, pinagtatawanan ako ng marami na sinasabi nila sa akin, ako isang butod na ngayon. Sasabihin mong ganyan? Samantalang noong hindi pa naman ako butod, nagmasarap ka naman sa akin. Tapos ganyan sasabihin mo. Oh, tapos ang higpit-higpit ng hawak mo sa kamay ni Inday Sara. Hindi. Ay, tayo na. <laughs> Talagang hindi raw, ang ginawa raw ni Ngag, lumayo-layo na lang siya habang sumasagot siya, lumayo-layo na lang kasi baka abutan siya ng samurai ni Butod. <laughs> Ay, nako. Siya nga pala, mga kaibigan, ito po ay seryoso na. At ilang araw na po yung balita na yung pagpapakawala ng flare nung China diyan sa atin, diyan sa sakop ng teritoryo ng Pilipinas. At ilang araw na po yan na sunod-sunod po nagpapakawala ng putok. Yan, flare po yan. Pero iyan lamang po ang pinapalabas nila, kunwari flare. Pero ang totoo po talaga noon, talagang tinitira na yung mga eroplano natin na nandyan, nagpapatrolya. At saka itong mga barko natin dyan. So ano po ang mensahe nito?
Talagang ko na. Talagang mainit na ang ulo ng China sa atin. At pero ang sinasabi nitong si Bangag, wag lang tayong i-provoke na i-provoke. At pero nung una, matapang yung sabi niya, kung gira, di gira. Ngayon, ang sinasabi, wag lang tayo i-provoke. So, sa ayaw at sa gusto natin, mga kababayan, ay baka talagang mangyari na itong aking kinakatakutan. Actually, kung ako lang, hindi po ako natatakot diyan sa kahit na anong gira, kahit na anong dilubyo, kahit anong virus ang pakawalan nila. Hindi po ako natatakot diyan. Dahil unang-una, mayroon tayong alam kung saan tayo pwede magtago, kasama itong mga subscribers ko. At yan naman po yung paulit-ulit ko dati na sinasabi, noong kasagsagan ng kainitan ng usapang gira na yan, ay sinabi ko naman po sa inyong, sa lahat ng mga subscriber ko, nandiyan naman po yan sa video, na dito po tayo magsama-sama. Mayroon po akong lugar na pagdadalhan sa inyo. Ganon din po, nandun din po ako. Kung saan po kayo, nandun din po ako kasi alam ko pong safe na lugar yan. At siyempre, sa ngayon, ay hindi ko muna ilantad kasi nga, tingnan nyo nga yung ginawa nila dito sa property ni Pastor Quiboloy. Halos akupahan na nila. Kasi talagang pinapakita na nila yung pagiging tulisan nitong gobyerno nito. So how much more pag makita nila itong lugar ko nito? At ito eh, wala pa pong masyadong nakakakita nito, nakakaalam nito, maliban lang po doon sa mga nag-develop nito. At kung meron pang iilan, sa bagay, nag-imbita pala ako rito dati ng mga bisita ng nakaraan taon. At dyan po galing sa Manila, <clears throat> ng mga kwan din, yung kaibigan din po nating mga politiko rin. Actually, mayroon din naman tayong kaibigan na politiko. Yun po ito yung sinasabi ko sa inyo, na kapag makakita ka man ng matino dito sa mga politikong ito, kung na lang po, kakaunti na lang po yan, bilang na bilang na po. At hindi na po lalagpas dito, hindi na po lalagpas dito sa mga daliri natin. Ganyan lang po kakaunti itong mga matitinong mga politikong ito. Kaya nga, actually, meron dyan na dalawa po yung congressman na nakarating na rito sa lugar ko, diyan po sa Manila. At Hindi ko na po, siyempre, sa pag sinabi ko kung anong distrito sila, malalaman nyo na. Basta congressman dyan sa Manila. Pero hindi po sa Manila ha, na congressman. Kaya ayaw ko na lang po sabihin. At sila po ang nakakaalam talaga rito dahil sinasabi nga, <clears throat> Mr. Verana, kung sakali at may kuwan, hahalo na rin ako dito sa inyo. Ako naman, sabi nga, wala naman problema rito. Actually, lahat naman, sabi ko ng hindi kawatan na politiko, welcome dito sa akin. Welcome dito sa lugar ko. Sabi ng ganyan. So, walang dahilan na para tanggihan ko kayo rito. Maliban na lang kung si Tambalos lang ang pupunta rito, ay pwedeng tanggapin ko, hihilahin ko agad yan, tapos ibabagsak ko dito agad sa mga buaya ko rito na nakapaligid. So, yan. Lahat ng mga kawatan naman, welcome. Welcome din po kayo. Halimbawa magkagira, welcome kayo rito sa akin, dito sa lugar ko. Ayun nga lang, hindi ko sigurado kung pagka winelcome ko kayo rito, baka diretso na kayo dito sa mga buaya ko. Ganun lamang po yun. So, kasi hindi naman talaga kayo dapat nang binubuhay eh. Kaya nga, paulit-ulit ko lang dito sinasabi sa inyo, dapat kayong mga kawatan ng mga nagpapahirap dito sa bayan natin, kayo na ang dapat na malipol ng mga hinayupak kayo. Kasi kayo talaga ang peste sa lipunan. Kayo ang talagang COVID ng lipunan ng mga animal kayo. So, yun. At sobra. Parang sa totoo lang, dahil sa sobrang napakababa talaga ng luha ko eh. Yung kapag nag-iikot kami, talagang lalo na kung nakita ko yung nanay, nung iniikutan namin. Tapos nagpapadidi doon sa anak nila na baby pa. Imagine mo, tubig lang yung pinapadidi. Yung iba naman kape ang pinapadidi. Kung yung iba naman titimplahan na ng kaunting asukal, maglasang tamis lang ng konti, iyon ang ipapadidi sa anak nila. Grabe. Kahit na sino siguro, gaano man siguro katibay ang dibdib mo, hindi mo maiwasan na hindi maiyak. Tutulo at tutulo ang luha mo kapag makikita nyo personal itong mga totoong mga naghihirap, totoong mga nagugutuman dito sa ating lipunan. Kaya naman po wala akong ibang sinabi na lang dito, kundi talagang sana nga lang sabi ko, mabigyan lang ako ng pagkakataon na malapitan ko itong mga animal, mga kawatang mga politikong ito at maipatong ko lang itong mga daliri ko dyan sa mga ulo nila. Yun ang sisiguraduhin ko. Hindi ko bibitawan yan hanggat hindi nagdurog-durog ang mga ulo ng mga ito.
Grabe. Sobra po talaga. At aywan ko kung papaano pa at bagay, wala na bang pong problema kasi doon sa pagtulong. Kasi kahit papaano, meron naman po tayong pantulong. Ang problema ko po talaga ngayon ay, siyempre matanda na ako. Ay, iba namang, sige nga, <clears throat> isipin nyo na nga lang yung, <clears throat> ay kung si Enrile na 100 years old lang, tingnan nyo nga, bangingi na. Kung maglakad na, naialalay na, nakatagilid na. 100 years old lang yan. So, papaano pa kaya ako na 175 years old ko na? Yun po ang iniisip ko, kung papaano ko lahat maikutan itong aking mga kababayan na para matulungan. So, yun po eh. Pero yun nga, ang nagtataka lang talaga ako kung bakit sa kabila ng paulit-ulit ko sinasabi na 175 years old ko na, sus, napakarami pa rin yung nagpapadala ng balita sa akin, napakarami pa rin ako natatanggap ng mga bilin-bilin na doon sa mga tao ko, lalo na, na pakisabi raw dyan sa amo mo na crush ko siya. Yung mga ganun. So, marami po ako natatanggap ng pagpapahiwatig na gusto raw nila ako. Hindi ko alam kung anong gusto nila sa akin, kung itong kinis ba ng mukha ko, o yung pagiging gwapo ko, o hindi ko alam. So, kaya lang po ay uulitin ko lang po dito sa kung kalabisan man pong sasabihin dito sa <clears throat> publiko, ay pero kailangan ko na pong sabihin to sa inyo. Maraming maraming salamat po doon sa mga nagpapaabot ng pag-interest sa akin. At nirerespeto ko po ang inyong mga damdamin. Nirerespeto ko po yung inyong pagkagusto sa akin. Palakpakan mo na. <laughs> Yan. Pero, I'm sorry po, hindi na po ako tumatanggap ng manliligaw. Ayan. Palakpakan. Unang-una, anong gagawin natin? Kung halimbawa, 175 years old ko na. O, di pa ba? Di magtitigan na lang tayo. Sa tingin nyo, si Enrile, nagnanasa pa kaya yan? Ay 170, 100 years old na yan? Pero bangingi na. Kung maglakad na, nakaganyan na.
Ay, ako 175 years old, hindi nga alam ninyo halata. Dahil bagay nung bata pa man ako, na yung isinilang daw talaga ako, matagal yung taon ang binilang bago medyo nag-mature daw yung mukha ko. Talagang parang sanggol lang daw talaga ako dati. Pero ngayon na lang parang nag-mature na ng kaunti. Pero yun nga, nag-mature ng kaunti. Pero yun, matanda na lang ako sa tunay na buhay. Pero parang hindi nga ganun ka tanda yung pagkatiningnan niya mukha ko. Pero ang totoo po niyan, may mga time po kasi na hindi lang nyo alam na kapag ka humaharap lang ako rito sa publiko or dito sa kamera, doon lang po yung time na bumabata ako. Hindi po, pan po yan. Hindi po ako nagbibiro rito. Kung ako man sarili ko, pagka napapanood ko yung mga video ginagawa ko, paano nangyari ito? Na magkaiba sa tunay na buhay at magkaiba yung dito sa napapanood ko sa video. Dahil sa tunay na buhay po talaga, sobrang tanda ko na po talaga. At pero yun nga, pagka humaharap na ako sa camera, humaharap na ako sa inyo, bumabata ako. Hindi ko alam. Ako mismo nagtataka. Kaya nga po, kung dito lang po kayo naiengganyo dito sa pag pinapanood nyo itong video ko, na parang kala niyo bata pa ako, hindi po. Kaya po, sabi ko nga po kanina, ay ginagalang ko po yung inyong damdamin. Sa lahat po ng gustong manligaw pa, ay sorry na lang po. At ganun pa man, na-appreciate ko po yung pagbibigay nyo ng ano to, tawag dito, yung pagnanasa na mapansin ko kayo. Ayan. <coughs> Tama na po yung ang relationship lang natin dito ay yung parang subscriber ko kayo. Ayan. <laughs> Palakpakan! Ganun lamang po. Pero yung kagaya nga po dito sa inyo, hindi naman po sa pagmamayabang, nag-aantay po yan na ligawan ko. Pero sorry, kasi nga, unang-una, hindi naman ako nanliligaw. Ah, hindi talaga. At dati noong panahon nung kabataan ko siguro, yung time na yun na nanligaw ako. Pero Pero ngayon na, wala na, hindi na, hindi, sila na ang, marami na talaga. Aminado ako, marami talaga nanliligaw, pero sorry na lang, no? Ayan, at ano pa ba ang topic natin? At balang araw po pala, siguro, tingnan ko kung, actually, pinipilit ko pong talagang ipakita yung totoong ako. Ay, hindi po eh. Kasi basta once na humarap kasi ako rito sa camera, wala, bumabata ako. Dahil ako mismo, nakikita ko, sobrang tanda ko na. Ay, ito po, ito mga ito, oh. Nako, kulo-kulubot po yan. Kulo-kulubot na, saka yung mata ko, puti na. Yan po. Kulo-kulubot po yan. Saka, kuwan, itong tainga ko yan, ay nakababa na po yan. Ibig sabihin, sign na po ng katandaan. Nakababa na, lawit na, luy-luy na. <laughs> Luy-luy na po yan. Tay. Pero pagka maharap ako sa inyo, abay, tingnan mo, matigas ang tainga ko. Oh. <laughs> Diba? Pero gusto ko nga sanang ko na eh, yung natural na makita niyo kung gaano katanda yung 175, pero wala eh, kahit anong gawin ko na, kuwan, actually, pagka hindi ko nga piniplay pa itong video eh, ang tanda-tanda ko eh. Pero pagka oras na pinindot ko na, yun na, bumabata na ako. Kaya bata lang ako tingnan, pero yun nga. Ano kaya meron ako? Yun ang tanong ko. Hindi, ako man nagtataka sa sarili ko. Ayan. Palakpakan. At gusto ko po sanang ulitin lang po, doon po sa may mga diabetes, ay ugaliin po natin na kumain lagi ng talbos ng ampalayang ligaw. Or kahit na hindi ampalayang ligaw, marami po dyan sa palengke. Yun lang po. At yung talbos po na yun, pwede nga yung ipatong lang yun sa sinaing. Yun po lahat po ng talbos. Talbos ng kamote. Ayan. So, yun po. At yan po yung mga mahuhusay sa diabetes. At saka yung pong mga masakit na sakit ang mga kasukasuan or baywang, likod, ay sus. Ang napakahusay po dyan yung kwan, yung tubig ng saging na sinasabi ko sa inyo. Yun po yan. At sa totoo lang po, mga ganyan sakit-sakit sa tuhod na wala po ako nararamdaman yan. Lalo na kung halimbawa, Halimbawa, yung kasabihan nila pagka malamig ng panahon, di ba, sumasakit na rin mga tuhod nila. Ay ako, nung <clears throat> nasa US ako dati, grabe, nagyiyilo. At nung nasa Australia din ako, wala po ako nararamdaman talaga. Talagang mahilig lang po ako magkakain ng mga talbos. Na kung minsan, di ba po, nabanggit ko na nga dyan sa inyo na hindi na ako kumakain ng kanin. More on mga talbos na lang sa mga prutas ang kinakain ko. At yung pong kwan, ha, yung pakwan, isa rin po yan sa napakahusay po yan, yung pakwan na yan. Kasi may mga, bawat prutas po yan, may mga katangian na nagbibenepisyo yung katawan natin. So lahat naman po ng prutas, kaya wala po akong sasabihin dito kung anong mga prutas, pero lahat po yan. Pero ang sinasabi ko po diyan, yung talbos ng ano to, ng ampalaya, mahusay po yan sa diabetes. Ayan. At tingnan niyo naman ako, wala, wala, wala yan. Mayroon po akong kanito, mayroon po akong pruweba dito na kung hihingi ng pagkakataon at i-demand sa akin itong mga nakakapanood dito, pwede ko pong ipakita. Mayroon po, at least mga latest yan na mga laboratories ko. Puro lahat po yan. Napakapasado po, mga dugo ko or ano, lahat po yan. Walang cholesterol, walang kung ano pa. So, ibig sabihin, wala na isang sakit, kumbaga. Yun po, pero yun lang ang sikreto ko po yun. Pero maliban po diyan kasi sa mga ganyan, mga talbos-talbos na ganyan na sinasabi ko, ay ang talagang main na sikreto ko po talaga. Ngayon ko na po i-reveal sa inyo. Yun pong manampalataya tayo sa ating Panginoon. Ibigay po natin ang buong buhay natin, ipagkatiwala po natin ang ating buong buhay sa ating Panginoon. At ating pong sabihin sa Kanya or ibulong sa Kanya na, "Lord, Ikaw na po ang bahalang gumawa ng programa para sa akin." Yun lamang po. Ganun lamang po kasimple. Dahil pag kayo ay tinanggap ng ating Panginoon, yung mga dasal ninyong yon, wala na kayong sakit. So, halos wala na kayong mapapaglagyan ng mga blessings na ibababa niya sa inyo. Tandaan po ninyo yan. At ganun lang po eh.
Yun lang po ang ginawa ko, wala naman po ang kung ibang sekreto eh. Dahil yun lang po ang ginawa ko, manampalataya lang sa Kanya. Pero kahit na tinatanggihan ko na yung mga blessings na binibigay niya sa akin, tuloy-tuloy pa rin po. Bagamat lagi ko po sinasabi sa Kanya, "Lord, huwag mo na po akong bigyan ng blessings, bagkus idiretso mo na pong ibigay ang mga blessings na yan sa lahat ng mga subscribers ko." At yan lamang po ang lagi kong sinasabi sa Kanya. Kasi sa totoo lang po, gusto ko po sana sa lahat ng mga naniniwala sa akin at mga subscriber ko, gusto ko po kung ano po yung narating ko or ano po yung mga blessings na binigay niya sa akin, ay gusto ko malampasan pa ninyo kung ano meron ako ngayon. Yun po ang lagi kong pinagdarasal sa ating Panginoon. Bakit ko nga po ba sinasabi ito sa inyo? Kasi nga po, mahal na mahal ko po kayong lahat. Maraming salamat po.